Sino ba si Rizal? Kilala mo ba siya? Idol mo ba si Rizal? Kuya, idol mo ba si Rizal?
Yes, it is. He is my idol.
Bakit naman po?
He is so nice to people.
<laughs> Ikaw ate, idol mo ba si Rizal?
Oo naman, gwapo yun.
Kuya, idol mo ba si Rizal?
Oo naman, kasi siya yung sumagip sa bansa natin.
Si Gat Jose Rizal, isang bayaning umiwas sa dahas, ninais na magsalita sa pamamagitan ng pluma at papel upang ipagtanggol ang bayan. Isa siyang munting gamo-gamo na natuksong lumapit sa apoy. Ngunit sa kabila ng pagkasunog ng kanyang mga pakpak, nabuhay ang ating kamalayang ipagtanggol ang ating bayan at nagningas ang damdaming makamit ang kalayaan.
Isang mandirigmang may pangangatwiran at takot sa Diyos, malinis ang intensyon at may damdaming makamasa. Yan si Dr. Jose Protacio Rizal Mercado E. Alonso Realonda, isang tunay na huwaran para sa kabataan. Ikaw, sinong idolo mo?
Ikaw ang aking bebo, bebo, be, bebo, bebo, be, bebo, bebo, be. Ikaw
Blame the party poopers.
At takot sa Diyos.
Hoy pare, pakinggan niyo Ito ng tunay na Pilipino.
Love you. Kuya Gar, tingin!
Galing sa baryo sa